Ay may kopya na ang presidente ni Nong Kuting. May mga kamay ng PDEA, pero yung dalawang yan, wala tayong aasahan dyan. Umasa tayo kahit papaano sa Congress and Senate.
Magandang araw. Mga kababayan, may panibago na namang nilabas si Hitad na umano'y dokumento na nagpapatunay na itong PDEA agent na sumulat or gumawa umano ng report patungkol sa pagkasangkot ni Pangulong Marcos sa Polvoron, itong pre-op nga na hindi natuloy dahil hinarang umano ng dating cabinet member ni PNoy. So ngayon mga kababayan po natin, sumulat umano ito sa House of Representatives, sa Senado, sa PDEA para paimbestigahan itong PDEA report na sinasabi ng PDEA na fake. Samantala ang agent na sinibak umano ay nagpapatunay na ito ay totoo. At ito pa, sa kanyang sulat, handa umano itong humarap sa anumang investigation, mapa Senado o mapa House of Representatives, para patunayan itong report na ipinakita ni Maharlika. Naku po, mga kababayan po natin, parang dadaan ito para sa akin parang dadaan ito sa mas malalim na investigation kung ito ay papatulan ng Senado o ng House of Representatives, siyempre sa tulong ng mainstream media. Kung hindi ito pipick upin ng mainstream media, mga kababayan po natin, at kung hindi ito sisikat at hindi ito kakalat sa mainstream media, sa social media lang, abay mukhang malabo atang pansinin ito ng Senado at ng House of Representatives.
Dalawang PDEA reports, di ba? Ito yon, okay? Ito yung dalawang PDEA report ng pre-operation report at yung pre-op at saka yung authority to operate. But eto na-miss nyo to, okay? Pero pinakita ko rin naman to, itong dated March 10 of 2012, which is yung memorandum. Ayan, ayan yung memorandum. Balikan natin to. Di ba mainit na ito, maugong na itong bonggang-bongga na sinasabi ng PDEA, ito daw po ay fake. At ito ay AI. So nagpasalamat nga tayo sa Daily Tribune na pinost nila, pero you know, ilang oras lang ba yon ay tinawagan sila ng Jutang Ginemes na gobyerno ni Kuting Jr. sa pamamagitan ni Cesar Chavez ng Presidential Communications. Pinatake down, diniktahan ang Daily Tribune. Okay, alam niyo na yung ganon. So, palangga, balik tayo dito sa March 10 of 2012 kasi ngayon, i-reveal na natin kung sino yung artista.
And also, yung mga palangga nating mga magagaling ay nakahanap ng article o ng video from TV Patrol in 2011 na itong artistang ito ay nasangkot siya sa pambubugbog ng kanyang mga kasambahay. Nung una kasi sabi ko, mga palangga, ayaw ko sana siyang pangalanan. Ayaw muna siya idamay kasi sabi ko hindi naman siya politiko, wala naman siyang ninanakaw sa bayan, sa halip nasira yung kanyang buhay. Pero kasi may mga bagay na kailangang pangalanan kasi hinihingi ng pagkakataon at hindi natin pwedeng ikubli sa ngalan ng katotohanan. Sa ngalan ng katotohanan, Intelligence and Investigation Service. Okay, from Investigation Division. Ano yung subject? Reported nefarious activities of Miss Soriano. Okay, ganun na lang pangalan natin. You know what I mean? Okay? AKA
So ito na nga po ha, yung artista na umano'y kasama doon sa PDEA report ay nakasulat nga po ay si Maricel Soriano umano, mga kababayan po natin. Itong babasahin ni Maharlika o yung sinimulan niya ng binanggit na si Soriano, yan po yung nakikita natin sa screen, mga kababayan po natin. Yan po ang umano'y sulat nitong PDEA agent na ipinadala sa ahensya ng ating gobyerno, which is ang House of Representatives at ng Senado. So mga kababayan po natin, pakinggan po natin. Pero sa pagkakataong ito, eh, nabanggit na nga itong si Maricel Soriano. At mismo sa sulat, makikita natin, mga kababayan.
Maria. And Bongbong Marcos at Bonget. Okay, si Terry. Kaya nga itong Terry Terry, okay? March 10, 2012. I'm sorry, kailangan natin siya pangalanan sa ngalan ng katotohanan na malaman ng Pilipino. Dahil ito po ay usapin ng 115 million Filipinos na meron tayong isang presidente ngayon na isang bangag, bangag, bangag. March 10, 2012, <clears throat> this has reference to the reported nefarious activities of Miss Soriano, aka Maria, or anak ni John <laughs> Marcia, wala na eh, tinodo na natin. Unit 46C, Rizal Tower Building, Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City, and Bongbong Marcos at Bonget with an unknown address. So, may mga lumabas kasi, <clears throat> sige, tapusin ko na muna. Number 2, ito. A confidential informant personally appeared before this office and reported the above-named showbiz and political personalities together with some unidentified male and female companions who were allegedly frequent seen inhaling powdery substance suspected to be illegal polvoron inside the above cited condominium. Okay? Inside condominium unit.
So itong binabasa ni Maharlika, mga kababayan po natin, kagaya niyan, maliit yung nasa screen po natin. Gusto niyo po makita ang talagang kompleto ang dokumentong ito, puntahan niyo po yung kanyang Facebook. I think marami na rin ata yung nag-share patungkol sa sulat na ito. Nasa Buljakira ang kanyang Facebook nitong si Maharlika, mga kababayan po natin. Pero marami na rin nag-share, ano? Makikita niyo naman siguro ito kung naka-follow kayo sa kanya o sa mga ilang taga-suporta ni dating Pangulong Digong na nagsasabing totoo itong allegation ni dating Pangulong Digong na umano'y bangag nga itong ating presidente. So ganoon pa man, mga kababayan po natin, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, ako po ay hindi 100% na naniniwala, otherwise makita ko po yung resulta na positibo. Kasi ang pagbabasihan po natin kung ang 2022, I think that is 2022, bago mag-start ang eleksyon, ay nagkaroon ng drug test result. Pinalabas itong si Pangulong Marcos at sinasabing negatibo, which is ito nga yung binabatikos din ni Maharlika na sinasabi niya yung time slot daw ay 2 minutes lamang. So ngayon si Maharlika na naman ang laman ng mga vlogger ni Pangulong Marcos at ni Tamba at kina-counter nga itong si Maharlika at sinasabing fake news umano at sinusundan po nila ay itong sinasabi ng PDEA. Pero palagay ko, mga kababayan po natin, medyo mahirap i-debunk itong sinasabi ni Maharlika dahil ito ay well documented at nakita po natin at galing umano ito sa isang PDEA agent at nangakong handang humarap sa Senado at sa House of Representatives para patunayan na ang report na inilabas ni Maharlika ay totoo, hindi AI generated, hindi kagaya ng sinasabi ng PDEA. So ano ito, mga kababayan po natin? Matinding expose ito kasi PDEA agent versus ex-PDEA agent, mga kababayan.
At the agency's compound that the undersigned, the agent, was the one who personally interviewed the said confidential informant on March 10, 2012 at the IIS office in front of some IIS personnel who were present at that time. And the said interview was reduced to sworn statement. So yung confidential informant ay nagkwento, then ginawa, nag-sign siya ng sworn statement niya. The following day, which is yun na nga yung following day is March 11. Ito yung hawak nating papel. Yun yung pre-operation report.
The following day, upon taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and the authority to operate. So ito na yung papel na una natin pinakita sa inyo. Okay? For possible casing and surveillance. A process under the PDEA manual operations before the conduct of anti-polvoron operations. Okay? Unfortunately, the then deputy, listen to this, the then deputy director general for operations halted the supposed planned anti-drug operation for unknown reasons. So, pinigil. So, tama yung impormasyon natin. 'Di ba? Na pinigil. Although hindi pa napapangalanan si Ochoa dito, pero yung Director General ay ipinigil o tinigil ang in-stop ang operation, ang pag-raid supposedly kay Terry Terry at kay Kuting Kuting. Okay? <laughs> Ngayon, tuloy natin. Following the guidelines on document security, all the acquired classified documents were securely placed in a folder with a blue cover sheet. Confidential, containing, eto na tayo, kaya may title tayong ganyan, pictures of some personalities while using suspected illegal chuchu o illegal <laughs> pulburon inside the suspected high-end condo unit at the sworn statement given by the confidential informant, including the memo dated March 10, 2012, addressed to Department of IIS. Ito yung sinasabi niya sa sulat, mga palangga. March 10. Ito. Okay. Yan yung sinasabi niya sulat. Okay? Ngayon, mga palangga. Next page tayo. Okay? Together with the pre-ops and authority to operate, <clears throat> were securely stored and kept at the IIS office. If all those classified documents were continuously spread to unauthorized persons, okay? Ako yun. <laughs> Kasama ako doon. Eh, malay ko ba? Okay? Eh, gusto lang naman ng ating mga palangga na malaman yung lahat na nagpupulburon si Kuting.
So mga kababayan po natin, this is classified documents. Paano nakarating kay Maharlika? Di po ba mga kababayan po natin? So isa lang ibig sabihin, may agent dyan sa loob ng PDEA na nag-fake ng mga documents report dito kay Maharlika, lalo na po yung mga confidential. Kasi titingnan nyo ha, yung accusation at may video na pinakita na umano'y binugbog ni Lasso itong kanyang isang abogado at isang agent din ng PDEA.
Eh nakarating din kay Maharlika. Paano niya nakuha ang kopya ng CCTV kung talagang walang nagfi-feed sa kanya na galing mismo sa loob ng ahensya ng PDEA o galing sa loob ng Malacanang? So, ano yan eh, unaccessible yan ang mga documents na yan at mga video na yan ng mga ordinaryong citizen. So, which is ang authorized dyan na makakuha ng kopya ay yung mga opisyal lamang nasa ahensya, mga kababayan po natin. So ngayon, ito yung dapat alamin ng PDEA kung sino yung nagpe-feed ng classified documents. Kasi kung tutuusin, ito ay delikado rin, mga kababayan po natin. Kasi kung may mga confidential na mga gagawin silang investigation or operation, eh pwede pala i-feed sa mga tao na target. So yan din ang sinasabi ko. Pero kung matino at ang kanyang purpose ay para lang dito sa pag-expose sa umano'y paggamit ng pulburon ni Pangulong Marcos, eh baka highly political motivated ito, mga kababayan po natin. Kahit sabihin natin na ito ay totoo o hindi man, ito ay talagang may target na sirain itong si Pangulong Marcos. Kasi kung tutuusin, ito ay madaling iharang eh ng mga opisyal ng nasa gobyerno po natin na nagpoprotekta kay Pangulong Marcos. Pero nakakarating kay Maharlika, which is alam nila na si Maharlika lang ang may balls para gawin ang mga ganitong klaseng expose. Di po ba, mga kababayan po natin? At ang tapang din ng sumulat na ito na handang humarap sa Senado. So which is alam niya naman na talagang mapanganib ang kanyang buhay. Tingnan niyo ha, presidente ang iyong tirahin. Ako po.
So, pakita ko po sa inyo, katunayan, kailangan malaman ng taong bayan, ito po ay may kopya na ang presidente ninyong kuti.
So ayan po, mga kababayan po natin, Committee on Public Order and Illegal Drugs. So Office of the President. So ibig sabihin, mga kababayan po natin, na ipasa na umano doon sa mga opisina na kailangan. So Committee on Public Order and Illegal Drugs, this is for Senator Bato de la Rosa sa Senado, and I think this is Congressman Dan Fernandez naman sa House of Representatives. So matinding expose ito na dapat natin abangan, mga kababayan po natin. Pero nabasa ko mukhang magdadalawang isip ang dalawang Congress, ang lower at ang upper house, para imbestigahan ito. Kasi Pangulo po natin yung nasangkot, which is isang kahihiyan para sa ating Pangulo, para sa ating bansa, kung makakarating sa international media. So kung posibleng itong sinasabi ni Maharlika, ito expose ni Maharlika, hindi ko sinasabing nakarating na sa mga international news or media, pero posibleng kakalat ito kung talagang paimbestigahan sa Senado. So mga kababayan po natin, kung kayo po ay ating tatanungin, pabor po ba kayo na dapat ito paimbestigahan sa Senado o sa House of Representatives? Dapat po ba magpa-drug test itong si Pangulong Marcos para matigil na ang mga allegation ito na hanggang ngayon ay hindi pa rin sinasagot ng Office of the President? Kayo po, comment na po para sa inyong personal na komento at opinion patungkol sa isyong ito, mga kababayan. Maraming salamat.